Ayan si guys, ayan si Master uh, Champion Super Shake.
Let's get it on!
Di ba napalo?
Bumaba, bumabatak
Nayukyok?
Hindi na.
na.
Dire-diretso lang
Hindi, kailangan.
Oh, nasira na si Gopez.
ang uh, hagod niya eh.
Sira na si Gopez oh.
Hindi siguro na yan, nguko.
Bingkong na.
Hindi, malakas eh.
Ayun oh.
Di ba?
Yung kay, kasi ganun din eh. Sa akin, no, tinira tinan mo tama ng kuno, ng pae, no?
Na ano ba?
Tadtad, oh.
Sabi?
Tangigi yan, tangigi yan.
Hindi, mahina ang ano eh, sagitsit eh.
Bako biya.
Hindi, kobya, ano yan, malakas na papasagit-sigitin niya rin niya. Papaiyakin niya.
I-ready na natin ang pagganso.
Baka badger.
Doon naman si Kap, kabilaan to. Si Kap Marlon, saka si Super Shake. Ayan na.
May na, na ano ba, napaltek? Ha? Eh?
Ayan si Gopez oh. Bingkong na si Gopez. Sira na, sira na rad mo. Oh, baluktot na eh oh.
Anong kulay yan? Pula?
Oh.
Oh.
Ha?
Pink.
Pink? Tulad na sa akin?
Oh. Talaga naman oh. China all.
China all!
<laughs> China all. Dito na pala bubatak tayo sa laot eh.
Kaya nga, China.
Ako mamaya-maya bisugo ko ten kilo. Ayun oh.
Ano nangyari kay Kap Manolo? Kay Kap ano?
<laughs> Kap Jadan.
China all!
China all. Andun naman si Kap, Kap Marlon sa kabila oh. Kabilaan to. Dulong-dulo.
Laki pala ng mga isda rito.
Oo.
Grabe.
Kaya nga eh. Kayo lang pa kayo lang pala hinihintay eh.
Para ka nag-ano eh. <laughs> Para kang nag-ano.
Oh,
Dubulok.
Dito?
Ano ano yan?
King, King thirty kilo.
Mapuputol na lang sa leader yan.
Sa'yo dyan?
Oh.
thirty-one?
Sa leader ko.
Putang ina mo!
Hala.
Woohoo!
Putol oh.
Putol sa leader yan.
Oh, sayang. Ay, hindi pa pinalad
Sa leader.
Sorry, sorry.
guys. Di pa, di pa, di pa, di pa panahon guys.
Sa leader yan.
Naputol, naputol guys.
Murag, murag, murag muna ko.
Ito naman si Kap Marlon, no? To be continued, oh.
Ikaw na maganto muna doon kay ano, kay Kap at sa aking
At ito naman kanina, ang barakuda eh.
Don't speak bad words!
Ang, ang barakuda talaga, talagang palang di talaga para sa kanya. <laughs> Ito si Kap Marlon na naman, ang uh, mobata guys.
mamaw talaga dito.
Kagata na! Kain na na! Kap! Yes, Kap.